Naghahanap ka ba ng matatambayan? Perfect na perfect ang Camp Maria Cafe. Meron, marami kaming offer sa inyo. Meron kaming kape, meron kaming pizza, at meron din kaming mga merienda like burger, fries, at marami pang iba. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Camp Maria!
Introducing the new twenty twenty-four Land Cruiser at Valley High Toyota.
Hanap mo ba sulit na staycation? Tara na dito sa Casa de Miguelitos.
How may I help you?
Hanap mo ba ay mura pero masarap na samgyupsal? Eh di tara na dito sa Samgyupsal San Ildefonso.
Yes, totoo. Isang valid I D lang, makaka-apply ka na ng product loan via Home Credit.
Naghahabol ka rin ba ng promo? Baka ito na yung chance mo. five thousand all-in down payment for Vios.
Oh! Masarap ba na kape ang hanap mo? Tara na sa Our Coffee na matikman mo to! Go!
Ito na sign para kumain kayo sa Puloy Bistro. Kumain na kayo para di ako nagagalit sa inyo.
Kulang ka Kulang ka ba sa budget pero gusto mo ng bagong phone? No worries na lang, dito lang si Home Credit para sa inyo.
Hanap mo ba yung matibay na cellphone? Redmi Note thirteen Pro Plus, I P sixty-eight Corning Gorilla Victus.